Meron kayang dorm?
<laughs> Oo, bago.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Para sa mas pusog, mas progresibo asin mas maugmang Naga, musna, mag-iribanan kita.
Ang bagong Team Naga. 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 Tunay ang progreso.
Nagkaroon po ng turnover sila VP Leni ng dorm.
Wow.
O diba? Sa Bicol may bagong dorm.
Aba, para kanino yung mga yan?
Siyempre para sa mga bata, para sa mga estudyante. Di ba nga sabi ni VP Leni before, nagiging hadlang doon sa mga estudyante na makapasok sila sa eskwelahan kasi ang layo ng bahay.
Hmm? Mm.
Naglalakad, nagugugol yung oras nila imbis sa pag-aaral kundi sa paglalakad.
Ng pagkalayo-layo.
Papunta sa eskwelahan, yes, papunta sa eskwelahan at pabalik sa tahanan. So ngayon, ayan nga, ang programa ng Angat Buhay nila VP Leni na magkaroon ng dorm dun sa mismong eskwelahan or dun sa mismong komunidad ng eskwelahan.
Aba, ang galing.
Para hindi na nga araw-araw pabalik-balik, lalo na kung malayong inuuwian, kung umaakyat pa ng bundok, tumatawid pa ng ilog itong mga mag-aaral, di ba, videographer?
Maganda yan. Mm. Oh, tama naman.
Yes! O, di ba? May mga katuwang naman dyan si VP Leni or yung mga partnership sa mga private institution, sa mga private na mga individual, at syempre, yung mga tumutulong at volunteer sa Angat Buhay.
Mm.
O, di ba?
Oh, 'di ba? Ang galing-galing.
Mga kabatang helmet, kahit hindi pa mayor si VP Leni, oh, marami na nagagawa. At kahit noon pa, kahit hindi pa siya vice president noon, marami na talaga siyang programa.
Oo. Noon pa yan, eh. Mm.
Di ba?
Oh, 'di ba? Yan si Attorney Leni, naghahanap ng solusyon, hindi siya konsumisyon.
Ay, nako, yung iba dyan talaga, oo, consumption, ang daming consumption.
May kilala ka doon?
Di ba nakikita nyo mga kabatang helmet? Hindi pa yan, ano, videographer, kasi yan, yung pondo na yan, galing yan sa mga donation, sa mga sponsors, ng mga iba't ibang tao, ng mga iba't ibang mga institution.
Oo. Oo.
Eh, what more pa kaya kung si VP Leni, videographer, ang presidente natin, eh di yung tax natin, eh talaga napupunta sa mga dapat puntahan.
Mm. Ginagamit ng oh, hindi ibinubul
Tama. Di ba? Hindi kagaya ng iba dyan. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, di ba? Ang sarap tingnan, ang sarap panoorin na yung pinaghirapan nating mga tax, yung buwis na yan, napupunta sa maganda at nakakatulong sa ating mga kababayan.
Oo. Mm.
Pero, ayan nga, yung tax natin ngayon, ewan ko na kung saan talaga napupunta. Pero, work from Hague.
Sa work from Hague. Sa work from Hague.
Work from Hague na naman. Ay, nako.
Ah.
Ay, nako, mga kabatang helmet. O basta, ayan ang ating latest update para sa ganap ni VP Leni. At talagang congratulations talaga doon sa eskwelahan at sa mga mag-aaral na nagkaroon ng sariling dormitoryo.
Woohoo! Oo.
At sana talaga yung mga ano no, mag-aaral, yung mga kabataan, mag-aral kayo mabuti kasi nakita nyo naman, di ba, videographer, hindi lahat eh nabibiyayaan ng ganyan.
Oo.
Di ba?
Mm.
Kaya maswerte kayo at dapat isukli nyo, suklian nyo yan na mag-aral kayo na mabuti at irespeto nyo yung mga magulang nyo, di ba?
Yes, tama.
At doon naman sa mga magulang, eh dapat turuan nyo rin yung mga anak nyo na gumawa ng kabutihan, di ba? Maging magalang.
Huwag maging bastos.
Yes, at wag masyado nagpapaniwala sa mga nababasa sa social media.
Oo.
Kasi karamihan ng mga napapanood sa social media, kung hindi kayo nagpa-fact check, eh mga fake news yan. So, diba? Naku, nakakatuwa talaga. Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin na videographer!
Leni Robredo, angat buhay lahat!
Ako dapat talaga si VP Leni na lang eh. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang buki. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Leni Robredo, angat buhay lahat!
March 28!